Alden Richards at Maine Mendoza hindi nagpapatinag sa mga naninira sa kanila. Meron ngang mga peking reporter ang tila sagaran ang paninira kay Alden Richards. Ito ay nagkukubling isang anghel, ngunit meron itong maitim na balak para sirain ang pagkatao ni Alden Richards na alam naman ng buong AlDub Nation na ito ay kasinungalingan lamang at nagpapanggap ito na malapit kay Alden at malapit sa tambalang AlDub ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit nabuko ito ng buong AlDub Nation dahil ang isang reporter na ito ay tila wala kaalam-alam pagdating kay Alden Richards at nakikinig lamang sa mga bulong-bulungan sa kanya. Isa na dito ay ang paninira niya kay Alden Richards. Kaya halatang halata ang ginagawang pagsira kay Alden Richards. Kaya wag basta-basta maniniwala pag mayroong lumalabas na masamang balita kay Alden Richards, dahil alam naman natin na si Alden Richards ay hindi gagawa ng mga kalukuhan. Laging pangmasa ang ginagawang kilos niya. Kaya kahit sino man ang manira kay Alden Richards ay walang patutunguhan. Kaya mabuti pa na mag-isip-isip sila dahil maraming nakakakilala kay Alden Richards na mga katrabaho niya at mga fans at mga tao. Kaya hindi hindi ito basta-basta masisira at hindi hindi paniniwalaan.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!